Basta ikaw, Chacha. Cha. Basta ikaw, Cha. Chacha.
Ano?
Basta ikaw, mag-aral ka mabuti. Ha? Huwag kang basta-basta
Ah,
makikipagkaibigan, ha. Piliin mo yung taong ano ha, may matututunan kang aral ha.
oo.
Huwag kang basta-basta nakikitungo sa tao. Ha?
Mm.
Ngumiti ka lang pero huwag kang basta magtitiwala.
Oo, yung mga kasama ko, kaklase ko pa elementary.
Mababait ba yan?
Ay, kapatid, nag-grade ko pa.
Mag-aral ka mabuti ha, huwag puro ano ha. Para
Oo, di na ako ang tulong eh.
pagdating ng araw hindi ka kawawa. Gusto mo bang maging katulong?
Oo.
Hindi madaling maging katulong.
Wala namang masama maging katulong.
Alam ko, hindi masama, pero mahirap. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Alam mo masakit ang katawan mo kapag naging katulong ka. Akala mo madali ah.
Eh, ganun talaga, kumikita ka pera eh. Ganun talaga, kumikita ka pera, pati nga yung computer, sumasakit ang katawan eh.
Akala mo Kaya nga. Ikaw, sabi ko sa'yo, ako na nagsasabi sa'yo.
Lahat mahirap.
Ako na nagsasabi sa'yo, hindi madali. Ha?
Kikita pa na. 30 years na rin namumulot ng basura.
O, kita mo si Tita Jay, namumulot ng basura para makapag-ipon ng pera. O, kita mo yon. Kasi kailangan talaga ng pera.
Hmm.
Kapag walang pera, di mo mabibili gusto mo. Kaya kung gusto mo bilhin ng gusto mo, mag-aral kang mabuti.
Eh, pinagyan ko yan, pinapabuti lang eh.
Mas maganda yung meron kang nalalaman kaysa wala kang nalalaman. Kasi kapag meron kang natututunan, tapos dapat alam mo yung tama't mali. Hindi ka basta-basta nakikitungo kung kani-kaninong tao.
Ano ba? Oo, talaga. Tao ka eh.
Ha?
Tao ka eh. Hindi ka naman hayop. Talagang alam mo yung tawag mo eh.
Oo, dapat alam mo yung tama't mali. Alam mo yung ginagawa mo para hindi ka mapariwara. Gusto mo ba mapariwara tulad ng ibang bata dyan? Ha? Na pinapabayaan ng magulang?
Ay, basta ako mag-respect ng tao. Pagka pangalak niya, tinuruan mo na eh.
Ha? Natuto ka rin mag-ipon ng pera. Hindi ka dapat, huwag kang gastador ha.
Ibenta yun.
Chacha.
Ay, paano ko magastos? Yung 150 nga, yung ginagastos ko lang sa isang araw, pamasahe eh.
Kaya nga sabi ko sa'yo mag-budget ka para hindi ka maano ka. Maging masinop ka sa pera kasi hindi habang buhay merong tutulong sa'yo. Hindi habang buhay nandyan si Tita Jay. Hindi habang buhay nandito ako. Tumatanda na rin ako. Oh, matanda na ako, ate.
Talaga.
Magko-40 na si mama mo.
O, ganun talaga. Ano gusto mo?
Bata ko. Baliktad.
Magwa-40 40 na ako, kala mo matanda na si mama, hindi na madali sa akin magtrabaho, masakit na buong katawan ko. Pag ako tumigil, oh. Ikaw na rin bubuhay sa akin?
Yan, sarap na.
Ha?
Ano? Akala ko mag-iipon ka.
Nag-iipon nga si mama para sa sarili ko. Mag-ipon ka rin para sa sarili mo.
Kasi katrabaho ko.
Magtatrabaho ka talaga maigi para mabili mo gusto mo. Kapag di ka nagtrabaho, di mo mabibili ang gusto mo. Maswerte ka, nag-iisa ka lang. O, yung sahod mo, sarili mo lang. Kapag nagtapos ka na ng college,
Hmm? Diyan na lang ako. Anak ko kapatid, may agaran na kami, mahirap doon.
o pag magkaroon ka ng kapatid, alagaan mo, ha?
Ay!
Alagaan mo, ha? Pag nagkaroon pa ako ng anak, bibigay ko sa'yo, ha?
Ay! Gagawa ka anak, papalaga ko sa akin.
Oo, alagaan mo.
Bahala ka na dun.
Siyempre, kapatid mo yon. Kapag nagka-baby si mama mo,
Eh, kahit kapatid ko yan. Kahit kapatid ko yan, gagawin ko dyan.
bibigyan kita ng kapatid. O, lalaki at saka babae, dalawa. O, alagaan mo, ha?
Ay, wala akong pagwaran mo. Papalalaya ko lang sa akin.
O, siyempre, ate ka. Siyempre, kapag nagkaroon ka na ng mga kapatid sa akin.
Ay, di ko ate.
Ate, sabi nila ate.
Wala ka yan. Anak mo yan.
Sabi
Anak mo yan, alagaan mo yan.
nila ate.
Hindi naman ako yung ano.
Sasabihin sa'yo, ate, bilhin mo ako Jollibee, bibilhan mo.
Ikaw ko sa buhay mo, magtanong ka sa nanay mo.
Ha? Bibigyan na nga kita ng kapatid. Cha! Cha-cha!